Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny Bukol! Bukol!
IFM.
And we are back, ladies and gentlemen, ngayong very normal na araw kasi hindi umulan kaninang hapon, umambon lang. Problema pa naman, Mariposa, kung sobrang init, tas biglang ulan, ay, Diyos mio, Marimar. Ang abutin mo dyan, ubo, sipon. Kaya huwag niyong pabayaan sarili ninyo. Mawiposa nga. Oh, Maui. Oh, kaya nga. <laughs> Oh, dapat huwag niyo pabayaan sarili niyo uminom hanggat kaya. Okay? At pwede ka na tumawag. Ang tatawagan, Maui Posa. Ang tatawagan nila ay, eto na yung numbers.
Para sa mga Globe, 0995-482-1867. At para naman sa mga Smart, 0947-872-0253.
Yes. Iyon. Yan, sige, pasok na. At nang magkaalaman tayo. Dahil si Maui Posa ay excited niya na siya kanyang programa sa Monday. Kaya stipot kayo. Siya bahala sa inyo. Hello? Hello?
Po.
Hello? Hello?
Hello po.
May audio ka dyan?
Opo, meron.
Pangalan mo kuya? <clears throat> Rogelio?
Rogelio po. Rogelio.
Rogelio, ¿cómo estás, amigo, señor?
Rogelio po, Rogelio.
Oh, Rogelio, buenas noches, Rogelio.
Magandang gabi, Idol.
Oh, anong pakay ni Rogelio? Ba't tumawag si Rogelio?
Gusto ko lang pong mag-hi kay Maui po sa yung bago niyo pong kasama.
Ha? Ay, lahing, inom nga?
Ayoko ba?
Oh, sige, Maui Posa. Kausapin mo si
Gusto ko lang po mag-hi kay Maui Posa.
Maui Posa.
Ayan, hi! Okay na. <laughs>
Shout out po sa mga Grab driver.
Ah, mga Grab. Oh.
Ayan. Shoutout po sa mga Grab driver na kasama po ni Idol Rogelio. Ayan, saan ka ba
Balita ko may manliligaw si Maui Posa na TBNS driver.
<laughs>
Oh, mga pogi daw sila. Ha?
Actually, masarap talaga silang magmahal.
Taray.
Parang ipagdadrive ka nila kung saan mo gusto.
No, tapos magpapadala pa ng burger, mga kape, no?
Tama po.
Sa totoo lang.
Rogelio, ikaw ba yung tipong pwede ka magpadala ng kape, burger, ganyan?
Apo.
Ha? Ba't ka tumatawa? Siguro wala ka pang boundary. <laughs>
Boundary na ako. Mapatay na lang ako.
Hilaw yung ano, hilaw yung tawa. Halatang kulang yung boundary. <laughs> Kulang yung ano eh.
Ayoko ba?
Ah, sige, salamat ha, Rogelio. Asawa ni Rogelia.
Salamat po, Idol. Salamat.
Hello?
Hello?
Lalaki na naman. Hinaan mo radyo mo kaya? Kaya?
Hello po.
Oh, ano pangalan mo?
JM po.
JM. Tumawag ka na kanina. Bakit ka?
Hindi pa po, ngayon lang po.
Ah, di pa. Ngayon pa. Sige, ibang JM yon.
JR yung kanina, idol.
Ah, JR ba? Hindi.
Mm.
JM yung kanina din. Oo.
Hmm.
Oh, JM. Taga saan si JM?
Taga Davao, sir.
Oh, Davao.
Ay, ang layo.
Yun lang. Oh, kausapin mo si Mariposa o hanap ka?
Hindi, pwede ba shout, pa, ano, pa,
Oh, ano?
Oh, bilisan mo. Pintikon ta karon.
<laughs>
Dugay kay ka. Pakit-cute pagyud ka. Pagdali.
hindi, nagda-drive po ko, sir.
Ay, drive drive. Palupara na.
Palupan. <laughs>
Maintindihan mo?
Hindi.
Paliparin na, paliparin.
<laughs> Ah.
Oo. Oo, sana? Ano na?
Ano na?
Ay, mahinang nilalang.
Ay, si JM. Mahina ang signal ni JM.
Sos, dong, mahinang signal mo, dong. Naunsa ka man, dong, oy. Yan, Johnny B, ilang taon na si Mawe? <laughs> Mawe?
<laughs> Ang dami niyo ng version ng pangalan ko, ah.
Mawe? Oo, kaya nga, si Mawe.
Oh.
Si Mawe, naunsa ka man, oy. Maui, kayo talaga. Hello! <clears throat>
Hello?
Lalaki na naman.
Yun.
O, kausapin mo, Mariposa.
Ayun, idol. Good evening. Anong pangalan mo?
Leo?
Ano ulit? Come again?
Leo.
Leo. Ilang taon ka na, Leo?
31.
31. Ano, hahanapan ka ba namin o gusto mo akong makausap?
Hanap po.
Hanap.
Hanap, o. Hanap daw.
Ano bang hanap mo? Yung wala o meron?
Siyempre yung meron.
Meron. Ba't ka naghahanap? Sa asawa mo?
Kasi nandiyan asawa ko.
Saan asawa mo?
Since birth, wala.
Talaga? Since birth? Saan jowa mo?
Ha?
Saan yung jowa mo?
Wala.
Wala din. Ganito yan. Pag may babaeng tumawag, tawag ka ulit ha?
Ah, okay.
Okay. Bilis kausap. Oh. Hello?
Hello, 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 hello. Hello.
Hi, kamusta ka?
Hello. Hello, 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 hello. Hello, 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 Bacolod.
Hello? Hello? Okay. Hello? Yuhu!
Hello.
Uy, babae.
Ayun, babae.
O, ate, ano pangalan mo?
Gwen.
Gwen. Gwen.
Sweet naman ng name.
Si Gwen. Ilang taon na si Gwen?
30.
Ano?
26?
30.
Ah, 30. Ayan, sakto.
30. Kailan huling nakatikim si Gwen ng pagmamahal?
Last year pa.
Ano ba ang mga tipo ni Gwen sa isang lalaki?
Malaki ang katawan.
Mhm. <laughs> Ano pa?
At saka maitim.
Uy, grabe naman yan. Ano yun? Gusto mo talaga ng mga hardcore na ano, datingan?
Medyo.
Uy, Jesus Christ. Nons.
Palaban si ate mo, Gwen.
Kaya, ano, hanapan ka na namin, ha?
Ah, sige.
Ah, sige, stipot ka lang dyan. Inahan mo radyo mo, kuya. Ano pangalan mo?
Hello po. Hello, Johnny Bukol. Magandang gabi.
Ano pangalan mo?
Jomar Pavelas po.
Oh, Jomar, taga saan ka?
Taga Cavite po.
Bisaya ka, no?
Waray, waray.
Waray-waray. Cavite. Ikaw nga?
Ako nga po lang.
Kaya nga, Cavite. Ulitin mo.
Cavite.
<laughs> Ulitin mo. Cavite.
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 Ayun. Ano ulit pangalan mo?
Ah,
Pangalan mo?
Jomar.
Jomar. Ilan taon na si Jomar?
29.
29. Sige, kausapin mo si Gwen Birahi.
Hello, Gwen. Kumusta ka?
Gwen!
Hello?
Gwen!
Gwen.
Hi, Gwen.
Hello, Gwen.
Naputol si Gwen. Tawag ka ulit, Jomar. Na-turn off si Gwen sinabi Cavite.
Grabe naman. Mapagmahal yung mga waray, ah.
Oo. Ay. Anyway. Hello. Hello? Hi.
Hello, boy.
Oh,
Oy, pre, kumusta ka na lang, pre?
Sa ako na lang na, bay. Sa ako na lang na.
ah!
Sa ako na lang.
Oy, George, tumatulog ka na, George.
Shout out na ba? Shout out.
Ay, ambot! Hello?
Hello.
Hi.
Hi.
Hindi ba iba boses na ito?
Mm.
Ano pangalan mo?
Leo.
Ano?
Leo.
Tot mo? Hello? Hello?
Yeah.
Leah.
Launsa ka. Hello. Hi. Hello.
Hello po.
Hi, madam. Anong pangalan mo?
Laika po.
Like a virgin. Ah!
<laughs>
Touch for the very first time. Ah! <laughs> Ilan taon na si Laika?
Kaya, 23 po.
23. Kailan ka huling nakatikim ng pagmamahal, Laika?
1 year po.
Ano nangyari?
<laughs> Hindi ko po alam eh.
Uy, posible naman. Kayo ba mga babae, pag nakipaghiwalay kayo, hindi nyo alam?
Imposibleng hindi.
Kaya nga.
<chuckles>
Laika, bakit ka naghiwalay? Siguro, nang babae siya? Nang lalaki ka?
Hindi po.
Hindi ka na lalaki.
Hindi po. Siya po yung nagbababae po.
Nang bababa. Agay, kasakit naman.
Ay.
Oh, hanapan ka na namin. Okay lang.
Opo.
Okay, sige. Hello?
Mga ano,
Hello?
Kuya, anong pangalan mo?
Josh? Johnny?
Tumawag ka na kanina. Ikaw talaga, makulit ka.
<laughs>
Oh. Guys, tawag po kayo sa Globe dahil nandito po si Laika, 23 years old, sa Smart. Ano pa ang tipo ng lalaki na gusto ni Laika?
Mabait po, saka maalaga at mapagmahal po.
Kahit hindi naliligo?
Aray. Di naman po.
Ah, sige. Hello?
Hello?
Kuya, anong pangalan mo?
Pwede kay ano, kay Mariposa.
Ano pangalan mo? May kausap. Gulo mo ah.
Si Laika muna ang priority.
Ang gulo mo ah. Guys, tawag sa Globe. Si Laika muna kausapin, 23 years old.
Mhm.
Si Laika daw kasi 1 year ago niloko siya ng kanyang BF. <laughs>
Aray. Hmm?
Hello?
Hello?
Kuya, ano pangalan mo?
Keith?
Si Kit. Ilang taon na si Kit?
24.
What?
24. O sige, kausapin mo si Laika. Birahe!
Hello?
Hello po. Hindi ko po marinig yung boses niyo.
Hello?
Hello po, anong pangalan mo po?
Keith?
Ano po?
Si Kit.
Yes. Tiga saan?
Taga Canada.
Oh my God! Ang layo.
Canada Street, Lapu-Lapu City.
Aray.
Or pwedeng Canada Street, Guadalupe Nuevo.
Ilan taon ka na?
Taga na rin kayo? Na? Taga na rin ka?
Ilan? Po?
Taga na rin ka?
Pampanga po.
Oh, Kapampangan ka?
Kenny!
Opo.
Manyaman, Kenny. Ket.
Anyaman?
Nyaman. Kain siya ng kain ng ibon.
Ika po.
Taga ka Pampanga?
Santa Monica po.
Ha?
Santa Mesa.
Santa Monica po.
Ay, Monica.
Monica. Santa Monica po.
Oo, kapit ka niya.
Po?
Mi Kenny, Kenny. Mi Kenny. Oh, number mo, Kit. Bigay mo number mo, Kit. 09.
0947 665 9154.
9154. 2, 4, 6, 8, 10. Kulang isa.
0 yung huli, 0.
Ah, 40. Kapampangan, Kenny?
Awa, siyem.
<laughs>
Ah, Kapampangan, Kenny. Okay, Laika, kuha mo na.
Hindi pa po.
0947
7, 4, 10,
6594. Ah, 6591.
4, 9,
6591.
6, 1,
540.
4, 0. Thank you po.
Okay, maya pabengi, Kapampangers.
Opo.
Ah, mayap a bengi.
Sige. Mga pareho nagkausap, mga Kapampangers.
Mm.
Kapampangan. Alam mo kasi, galing ka sa Bulacan, may dala kang itlog.
Bagay sila, meant to be.
Eh, pagtawid mo ng Pampanga, di Pampanga, Bulacan, magkatabi lang, di ba?
Oo.
O, yung itlog doon, naging ibon.
<chuckles>
Oh, di mo alam yan?
Hindi, sa'yo ko lang nalaman.
Kasi ang itlog, ang tawag sa Pampanga as ibon. Oh.
Ah.
Kaya yung pinakamaganda, masarap sa kanila yung rellenong bangus.
<laughs> Ah.
No, bangus na relleno. Nakakain ka na nun?
Oo, masarap yun eh.
Yes.
Kapag siksik yung feeling.
Yes, kaya nga manyaman Kenny.
Manyaman Kenny.
Masarap ito. Oh. Ah, hello. <clears throat> Hello?
Hello.
Hi.
Oh. Hi.
Hi. Hello.
Hello po.
Ano pangalan mo?
Sabina po.
Ano?
Sabina.
Sabina. Asawa ni Savino.
Wala po asawa.
Sabina, ilang taon ka na, Sabina?
27 po.
27. Kailan ka huling nakatikim ng pagmamahal?
25 po.
Ah, 2 years ago.
Opo.
Maui Posa, may tanong ako sa'yo. Medyo ano, totoo ba pag years ago na ano na, may agiw na daw yun?
Ano yun? Ay, hindi pa naman.
<laughs> <laughs> Kasi pag bihira daw mapasukan, may agiw na daw yung puso. Iba kasi yung may nagmamahal sa'yo, kinikilig-kilig ka.
Mm.
Diba? Oh. Sabina,
Po.
wala pang agiw yan?
Po.
Oh, good morning. <laughs> Hello, kuya. Anong pangalan mo? Kuya, anong pangalan mo?
Hello, Johnny.
Yes, anong pangalan mo?
Si Ken.
Si Ken. Ilang taon na si Ken?
30.
30. Okay, kausapin mo si Sabina. Birahi.
Hello, Sabina. Hi. Good evening.
Hi.
Taga saan ka?
Hello po. Hello po.
Hello?
Taga saan ka daw, Sabina?
Caloocan po.
Caloocan.
Ah, ako, taga ano lang ako, taga Timog.
Opo.
Oh, puntahan mo.
Pwede.
Taga saan po?
Taga Timog.
Taga Timog lang, Sabina.
Cebu.
Pwede ba mahingi number mo?
Oh, number mo, Sabina. Bigay mo.
Sige po.
Oh, 09
09?
0964
64
154
154
0964 56 05.
2, 4, 6, 8, 10.
Ah, sakto, sakto.
Oh, nakuha mo na, Ken?
Ano ba? 0964 1.
1545
Andali, andali. 1545. Okay.
605.
1545 605. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12.
12 ko dyan.
<laughs>
2, 4, 6, 8, 10, 11.
Boss Johnny. 0964 154
1545
1545 6.
605.
Okay, Boss Johnny. Thank you, Boss Johnny.
Okay na. Okay. Yun. Kayo ba, Maui Posa, kasi madalas sa relasyon, natatalo yung babae?
Hmm. Sino may sabi?
Oo. Madalas daw, madalas.
Okey.
So meaning, ano ba ang pinakamatinding dahilan bakit bumibitaw or sumusuko ang isang babae? Sa tingin mo ha? Kasi sa experience mo din.
Based on my experience, ang number 1 na kalaban talaga ng magjojowa or magpartner is yung infidelity, yung lack of effort, yung parang ilang beses mo nang sinabi sa partner mo na ito yung love language mo, pero hindi pa rin niya mabigay, gano'n.
Mm. Oho. Mm. Mm.
For instance, yung simpleng pagpo-post ng picture tuwing monthsary, parang alam mo yung ang liit na bagay lang?
Mm. Required ba yun sa mga babae?
Ako kasi ang love language ko yung parang finiflex ako eh. Parang iparamdam mo sa akin na proud ka na meron tayo, ganun.
Parang, ah, talaga?
Pero hindi naman siya required ah. Again, oo, preference ko lang yun.
Pero hindi naman siguro lahat ng babae gaya mo? Hmm, kahit ayaw mo ba ng ano, ng private?
Gusto ko rin naman yung somehow low-key, pero ayun nga, kapag may special events like monthsaries, anniversaries, it feels good na na-flex ka ng partner mo every now and then.
Mm. Hmm. So, dapat alam pinakauna alam ng lalaki yung love language ng babae.
Yes.
Eh, papaano naman yung tinanong ka ng boyfriend mo, "Anong gusto mong kainin?"
Mm.
Ang sabi mo, "Ikaw bahala." Tapos nung nandun na kayo, "Oh, andito na naman tayo, mamantika na naman."
<laughs> Ayoko niyan. <laughs>
<laughs> Ang gulo, 'di ba, o ano?
Actually, medyo guilty ako dyan mga idol.
Oh, 'di ba?
Pero, as time goes by, na-realize ko na hindi naman lahat ng lalaki manghuhula. So, parang binibigyan ko na rin siya ng choices na, ito yung gusto kong kainan.
Mhm. Mhm.
Ganon.
Talaga?
Oo.
So, papaano naman ang dapat na gawin ng mga lalaki para mabihag nila yung atensyon ng mga babae?
Ayan, kailangan ano, maginoo sila, pero medyo, hi!
Hmm.
<laughs> Pero medyo ano, dugtungan mo na lang. Kaya mo na yan.
Ano anong ano? <clears throat> Kasi ang daming mga lalaki na hesitant sila, lalo na yung mga babae na medyo established, tapos, na merong character, oh, maganda yung trabaho.
Mm. Mm. Mm.
Yung mga lalaki na pakahoy-kahoy sa tabi parang nagdadalawang isip sila i-approach baka kasi ma-decline agad.
Mm.
So, ano dapat yung first step na gagawin ng mga lalaki?
Ano, i-evaluate mo kung yung babaeng yon, eh kagaya mo nga ng sinabi mo, established na siya, may career na siya, confident siya sa sarili niya, what is something that you can offer to her na sa tingin mo,
<clears throat> Hmm. 1,000,000, 1,000,000 agad.
hindi, mabibigyan mo ba siya ng stability, yung peace of mind?
Hmm. Mhm.
Mabibigyan mo ba siya ng, matutulungan mo ba siya sa growth? Matutulungan mo ba siya sa business?
Grabe yung stability niyan, parang selfie stick lang. Oh, at dahil diyan marami pa tayong pag-uusapan sa pagbabalik po ng, charot parang ano.
Ganon.
Magbabalik po ang Tara Pares Tayo with Maui Posa. Diyan lang kayo.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny Bukol, Bukol.
IFM.